Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 5, talata 21 hanggang 43. Ang Ebanghelyong ito ay tungkol sa dalawang babaeng pinagaling ni Hesukristo. Ang isa ay anak ni Jairo, siya ay tagapamahala ng sinagoga, at ang kanyang anak ay nag-aagaw buhay nung siya ay lumapit kay Jesus. At ninais ni Jesus na puntahan ang bata upang pagalingin at ito ay mabuhay. Ngunit habang naglalakad si Hesukristo, sa gitna ng napakaraming tao, may isang babae na 12 taon nang dinudugo. Hirap na hirap na siya sa kanyang sakit. Marami ng doktor ang sumuri sa kanya, naubos na ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot, subalit hindi siya gumagaling at lalo pang lumalala ang kanyang karamdaman. Kaya nga nung nabalitaan niya na naroon si Jesus, nakipagsiksikan siya upang makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito, sapagkat iniisip niya, mahipo ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. At ganun nga ang nangyari. Nung mahawakan niya ang laylayan ng damit ni Jesus, lumabas ang kapangyarihan sa ating Panginoon. Kaya tinanong ng Panginoon, sino ang humipo sa akin? Sumagot ang mga alagad, nakikita po ninyong napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo at tinatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo. Subalit alam ni Jesus na may gumaling sapagkat hinipo siya at ang kapangyarihan niya ay lumabas. At patuloy siyang lumingon-lingon para hanapin ang tao. Palibhasa ay alam ng babae ang nangyari, siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus, nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban, ikaw ay magaling na." At nung tagpong iyon ay may dumating mula sa bahay ni Jairo at sinabi na patay na po ang inyong anak. Huwag na po ninyong abalahin ang guro, sabi niya.
Muli sinabi ni Jesus, huwag kang mawalan ng pag-asa. Manampalataya ka lamang, sabi niya kay Jairo. Kaya't pumunta siya sa bahay at naroon yung mga taong nagiiyakan at nananaghoy. Pagpasok niya, sinabi niya, bakit kayo nagkakagulo at nagiiyakan? Hindi patay ang bata, siya'y natutulog lamang. At ang mga tao ay pinagtawanan si Jesus. Kaya't pinalabas niya ang lahat. Pumasok siya sa silid na kinaroroonan ng bata, hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, Talita kum. Ang ibig sabihin, ineng, bumangon ka. Noon di bumangon ang bata, lumakad at labis na namangha ang lahat. Ang batang ito'y 12 taong gulang na. Napakagandang ebanghelyo, sapagkat narito ang dalawang tao na sumisimbolo unang-una sa bayang Israel at sa simbahan. Sapagkat ang numerong 12 ay simbolo ng 12 tribo ng Israel, gayon din ng 12 apostoles na naging pundasyon ng simbahan. Kaya nga maaari nating sabihin ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Yung batang babaeng 12 taong gulang ay nawala ng buhay. Nagsisimula pa lamang siya sa buhay, nagsisimula pa lamang mangarap, nagsisimula pa lamang matikman ang tamis ng pag-iral, nagsisimula pa lamang maglakbay sa daigdig, ngunit makapangyarihan ang kamatayan at kinuha ang kanyang buhay. Ang ikalawang babae naman ay nasa katayugan na, katanghalian ng kanyang buhay, ngunit siya ay nawawala ng buhay. Sapagkat ang simbolo ng dugo ay buhay, at kapag tumatagas ang dugo sa isang tao, sa isang babae, ang ibig sabihin ay tumatagas, umaagos palabas ang buhay. Sa madaling salita, nawawalan siya ng buhay. Sinubukan niya ng magpagamot. Naubos na lahat ng kanyang ari-arian, ngunit siya ay lumala. Kaya nga ang sabi ng babaeng ito, mahipo ko lamang kahit nalaylayan ang damit ng ating Panginoon, ako ay gagaling. Pangalawang bagay, ang pagdurugo ng babae ay ginagawa siyang marumi. Kaya nga hindi siya pwedeng makihalubilo sa ibang mga tao, sapagkat anuman ang madampi sa kanya o mahawakan niya ay nagiging madumi rin. Kaya nga lihim na nandun siya sa gitna ng tao, takot na takot sapagkat alam niyang dinudumihan niya ang marami. Kaya nga ang babaeng ito, dinudugo, nawawala ng buhay, nagdurusa, ngunit nagdurusang nag-iisa. Sa gitna ng maraming tao, walang nakakaalam ng kanyang pagdurusa. Ang ikatlong bagay, ang dugo ay sintomas lamang ng totoong sugat. Kapag ka dinudugo ang isang tao, hindi ito ang totoong problema. May mas malalim na sugat na nasa loob.
Kaya nga sinasabi natin ngayon sa Ebanghelyong ito, ito ay para sa ating lahat, sapagkat ang dalawang babaeng ito ay larawan ng dalawang taong kinatagpo ni Jesus at binuhay dahil sa kanilang pananampalataya. Maaari nating makita ang ating mga sarili sa batang babae na nakalugmok sa higaan, nakakulong sa isang madilim na silid at wala ng buhay. Maaring ito rin ang nangyayari sa maraming tao o sa atin man. Wala nang lakas na humarap sa buhay, nagkukulong lamang sa maliit na daigdig, nasa dilim. At doon ay hinawakan ni Jesus ang batang babae. Siya ay ibinangon, Talita kum. At ito ang sinasabi ng Ebanghelyo sa atin ngayon. May kapangyarihan ng Panginoon na bigyan tayo ng lakas na muling bumangon at muling humarap sa buhay. Ang ikalawang babae naman ay larawan din ng pananampalataya na nag-aanyaya sa atin na hawakan ang Panginoon ng may pananampalataya. At ayun ang magpapagaling sa malalalim na sugat, sakit, pagkawasak na nakatago sa loob ng ating kalooban. Kaya nga dalawang tao, isa ay hinawakan ni Jesus, ang isa ay humawak kay Jesus. Dalawang babaeng itinuturing na marumi sapagkat ang patay ay marumi, ang babaeng dinudugo ay marumi. Ngunit ang kalinisan at kabanalan ni Hesukristo, ang taglay niyang buhay at ang kanyang pag-ibig ay mas malakas kaysa sa karumihan, kamatayan at kawalang pag-asa. Kaya sa araw na ito, dalawang pagtatagpo na ginawa ni Hesukristo sa Ebanghelyong ito, at ang larawang ito ay pakikipagtagpo rin sa atin ng Panginoon ngayon. Inaanyayahan tayo. Hayaan nating hawakan tayo ni Hesukristo upang ibahagi sa atin ang kanyang buhay. O kaya naman, tayo ang humawak kay Hesukristo ng may pananampalataya upang ibalik ang buhay na nawawala. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.